Buksan lamang ang inyong GCash app and then ito po yung gagawin nyo po. Dito po ay pindutin nyo po itong borrow. So ayan po yung borrow po. So pwede po tayong maging eligible o pwedeng humiram o umutang sa GCash gamit ang GLoan, GGives o GCredit. So pwede rin pong gamitin ang borrow load. Dito po, ang gagawin nyo lang po ay i-screenshot nyo po ito dahil gagamitin natin yan mamaya. And then, ang susunod po na gagawin nyo po, pindutin nyo lang po itong profile. And then dito sa profile, dapat po ay fully verified po ang inyong GCash account. Kapag hindi pa, kailangan po dito ng valid ID para po ma-fully verified po ang inyong GCash account. And then dito naman po ay screenshot natin ulit. So ayan po. And then sunod na gagawin nyo po at gagawin po natin dito ay i-scroll nyo lang po yan at makita po natin at pindutin ang help. Ayan po yung help. Dito po ay makikita po natin dito sa baba yung chat with GG. So ayan po, chat with GG. And then, hintayin lang po natin na mag-loading ang help center ni GCash. At nandito na naman po tayo, makikita natin itong chat with GG again. And then, pindutin nyo po yan. So ayan po, pakinggan nyo lang po yung step by step para po makahiram o makautang sa GCash. So ito po ay guide lang po para po tayo ay maging eligible at makahiram sa kanya. So ito yung gagawin nyo po, pindutin nyo po itong message and then ilagay nyo lang po yung submit a ticket. So ayan po, ang gagawin nyo po, isi-send nyo po yan, send. So ayan po. So dito ay hintayin nyo lang po yung reply ni GG. Ayan po, makikita natin na nakalagay po dito yung submit a ticket. And then pipindutin natin yan, submit a ticket. And then dito, pagkapindot po natin ng submit a ticket ay maglo-loading po yan. And then, dito naman po ay naka-fix o di kaya ay naka-automatic na po na nakalagay ang ating email address. And then, yung full name po natin at saka yung registered po na mobile number po natin. So, dapat po ay tugma at tama po. Makinig po, dapat po ay tugma po kung ano po yung nakalagay o nakaregister sa ating GCash account. And then, dito naman po, so ayan po, important po na huwag nyo pong ibibigay ang inyong MPIN. So kahit sa nino man. So ayan, and then dito po, ang napakahalaga po dito pagkatapos ng yung email address, full name, and then yung mobile number. Ito po yung napakahalaga na ilalagay po natin ay yung concern category. Ano nga ba yung ilalagay natin dito? And then, titingnan natin dito, scroll down nyo lang po. Scroll down and then hanapin natin itong My GCash account. Pindutin nyo po yan, My GCash account. And then dito naman po ay pindutin natin itong I have concerns regarding my GScore. Ayan po, sa unahan, ayan po, regarding my GScore.
So ayan, pindutin natin yan. And then dito naman po sa may susunod, please. And then yung information o yung concern nyo po na gusto nyong humiram o umutang sa GCash. So ito po yung ilalagay natin. So ayan, kopyahin nyo na lang po kung ano yung ilalagay ko. So sample lang po ito. So ayan, tingnan nyo na lang po. And then Team GCash, good day ma'am and sir, I want to borrow from GCash. My GCash account is fully verified. I hope I'm eligible to borrow from you. Thank you very much. So ayan, sample lang po yan. So nakadepende sa inyo kung pwede nyong dagdagan. Mas maganda po pag English na lang po ang ilalagay nyo dito para po ma-assist po kayo ng customer service ni GCash. At makita po nila na kayo po ay eligible na po na umutang o humiram kay GCash. Dito naman po, ay dito ay ilalagay nyo yung upload a photo sa add files or drop files. Hanapin nyo lang po yung in-screenshot kanina na borrow and then yung fully verified. So pwede po kayong mag-add doon ng mga ibang files o di kaya photos para po ma-verify po nila na kayo po ay eligible na po na humiram sa GCash. And then dito, tingnan nyo lang po, i-check nyo lang po na mabuti kung tama po yung mga pinaglalagay nyo po. And then, ang take note ko lang po sa inyo, ang GScore po ay basihan lang po na ginagamit nyo po ang inyong GCash na hindi po ito mataas o mababa. Nakadepende po yan sa system ni GCash kung tayo po ay eligible na po na makahiram sa GLoan, GGives at GCredit ni GCash. So kapag katapos nyo po itong ma-check, and then pipindutin nyo lang po itong submit. Once po na kayo ay na-approve kay GCash, ay magkakaroon po kayo o makakatanggap po kayo ng text or email galing po sa kanila na kayo po ay naaprubahan na po. Additional po, para po maging eligible po kayo kay GCash na makahiram o makautang, ay ito po ay kailangan ay panatilihin po na meron pong laman ang inyong GCash wallet. Yes po. And then gamitin nyo po yung mga ibang figures po ni GCash. So ayan, i-view all nyo po. And then makikita nyo po dito yung mga ibang figures po ni GCash para po makita nila na ginagamit nyo mismo ang inyong GCash account. So ayun po, maraming salamat po. Kung nakatulong ang video na ito, ay huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-share. So ayan, maraming salamat and God bless po.